Hindi na muna ako naghugas para isahan na lang. So, maliligo na lang din ako. So, ayan, dahil nagbago yung isip ko at parang hindi magiging maganda yung resulta doon. So, dito na lang sa garden ni nanay. So, isisiksik ko na lang. Ang importante lang naman dito ay yung dahon. Dati, mahilig ako sa ginataang gabi. Ngayon, nagbago na naman yung ano ko. So, gusto ko na lang yung laga at yung maraming luya. Hindi ko alam kung magiging okay to dito. Pero yung kay nanay naman, okay naman na. Ayan. Hala! <laughs> Yung tinanim kong luya, ayan, nabungkal ko. So, tanim ko na lang ulit dito malapit sa may gabi. Ayan. So, next. So, hindi ko na pinutulan. <laughs> Hindi ko na pinutulan ng dahon. So, dito banda sa baba. So, dikit-dikit na lang natin. Ay. Yan, okay na yan. Kasi mag-uugat naman yan eh. Sisiksik na naman. Ayan, oh, may nakikita na ako. Okay na yan. Tapos dito, siksik na lang natin. Ay, oh, mas okay siguro na putulan ko ng ugat, ano. Hindi ko pala naputulan yun. Sige, okay lang yun. <laughs> Yan. Ayan, okay na yun. Tapos dito, tanggalan ko na nga lang ng ugat. Kasi wala pa naman siyang laman eh. Ayan. Tapos dito bandang baba, tanggalan ko na lang din ugat. Ang alam ko pa nagtatanim ng gabi, tinatanggalan ng dahon eh. Pero tong akin diretso. <laughs> Okay na yan.
Siksik na lang natin ito dito. Ayan. Ayan. Hala! Nabungkal ko na naman yung luya. So, dito na lang yan malapit sa gabi. Idoble ko na nga lang ito. Para dito na lang. Dinikit-dikit na talaga. Ayan. Ating. So, ayan. Tapos na ako magtanim ng gabi. Ay, meron pa naiwan na isa. So, dito na lang yan. So, siksikan na lang sila dyan. Ayan. So, okay na yan.